Magandang umaga po sa inyo, mga katropa. Welcome po to my YouTube channel. Sa umagang ito, mag-build up at saka magtorno tayo ng pin ng support roller ng mixer. Yung malaking mixer po. Yung may malaking imbudo. Yung 10-wheeler na mixer, okay? So, punta na tayo mga tropa. Punta tayo sa torno. Sukda lang na upat. Okay, so ito yung ehe ng roller ng mixer na 10-wheeler. Build-upan, saka tinorno. Okay. Tama, sir. At ito yung ating tornero, siyempre. Shout out kay Robinson Ribamonte ng Pangasinan. So, shout out. At saka kay ano, Saldi Puras ng Romblon. At kay Dave Yumul. Shout out. At kay John Ray Roque. So ito yung roller ng mixer. May ano pa, may ano pa yan, may roller pa yan, oh. Saka mga bearing. Okay. Saka mga tropa, bago mo yan tornohin, build-upan mo na yan kasi magpapakita yung surface. Okay. So pagka-build up natin yan, ano? So, tornohin. Papasok doon sa bearing. Pakita ko sa inyo. Ito yung bearing niya, mga tropa.
Ito ang bearing niya. Kita nyo? So, isang tapered roller bearing yan. So, isang pares yan. Ito yung umiikot, ito yung steady. Okay. So, ito ang bearing niya, papasok siya dito. Ito naman, papasok doon sa roller. Kasama yan. Okay. Ngayon, ang tanong natin kung bakit nasira yan. Nasira yan, gawa ng pagkabasag ng bearing. Pagkabasag nito, yung kanyang rotation, nawalwal na. Kahit walwal na, ginagamit pa rin. Sige gamit kahit so, nangyari, nagamit yan. Saka yung roller. Pakita ko sa inyo yung roller. Ang roller, mga tropa, ito yun. So, ito yung roller niya. So, binibuild up pa natin yan. Ito yung roller, mga tropa.
So ang sukat nito, itong portion na hindi na damage. Ayun. So ang sukat niya mga tropa, ito yon. Pag sinukat mo yung kabila, maliit pa yan mga tropa. Oh. Pag sinukat natin ito, dito malaki. Pagdating sa kabila, mga tropa, ilag natin ang ilag. Ilag natin yung caliper ha. Ito yon mga tropa. So malaking malaki ang diferensya. Okay. So ang gagawin natin yan, bibuild upan pa yan. Abunuhan pa yan. At ito yung bearing niya. Okay. So, more or less, makakaubos yan ng mga 8 kilo welding rod na 60-13. Okay. At ang original niyang forma, ito yun mga tropa. Sa hindi pa siya nasira, ito yun siya. So balik tayo doon sa torno. Sa pin niya dyan sa gitna. May pin dyan na papasok. So yun ang pin ng roller ng backhoe. Ah, hindi. Roller ng mixer na 10-wheeler. 10 gulong.
Okay. Yun ang roller. Pagkatapos na bibili dapat yan. Pagkatapos, isukat sa bearing. Sa bearing. Shout out kay Sir Alonso Matos ng Colombia. Sir, shout out kay Sir Paul Ito ng London, England. Sir, shout out, sir. So yan, mga tropa. Kailangan niya mapagpantayan dito. At kay Richard pala, yung kausap ko kagabi. Si Richard Pereira ng taga Pasig. Richard, shout out. Palitan mo na yung motor mo. Yung motor mo na Mio Soul, palitan mo na yan. Kasi sira-sira na yung spline niya. Okay. So, ito, mga tropa, itong roller na ito, itong chain, dalawa yan. Kung tingnan niyo yung map, may dalawang roller dyan sa magkabilang gilid. Alalay, para hindi mabagsak. Ito yun. So, dahil nga nasira yung bearing, panay pa rin ang gamit ng ano, operator. Ayun. Kinain pati yung shafting niya. Sige. So, kung may natutunan kayo sa video natin ito, paki-like, share, at subscribe po. At pakipindot na rin po yung notification bell para ma-update ko po kayo sa sunod ko pang mga videos. Maraming maraming salamat po.